Happy New Year po sa inyong lahat, mga kaibigan ko. Ayan, napakadami po nating pagkain, no, kagabi. Pero ngayong umaga, mga kaibigan, maglalaga ako ng kamuting kahoy kasi dumalaw yung aking mga pinsan noong nakaraang araw. May mga dala po silang prutas. Eh, alam po nila na mahilig po ako sa ano, sa kamuting kahoy. Kaya, yan, dinalhan talaga nila ako ng kamuting kahoy. Yan po ang kamuting kahoy. Dito po natin ilagay, oh. Ang kamuting kahoy, dapat hindi sinusugatan ang katawan kung gusto nating tumagal ito. Pero pag ganito po, oh, nasusugatan na po yung katawan, kunyari pinuputol, hindi po siya tumatagal. Kaya, hindi ko pa sana ilalaga. Ang problema, masisira po ito. Masisira kapag hindi po inano, nilaga. Kamusta, kamusta po sa inyong lahat, mga kaibigan ko? Kamusta po ang ating New Year? Dito po sa amin kagabi, eh, parang giyera. Grabe po ang putukan, hindi makita ang kalsada sa sobrang dami ng usok. Grabe na pollution kagabi ang nakamtan ng kalikasan. Masaya ang may mga paputok-putok, pero yung kalusugan naman ng tao ang nagsasakripisyo. Kawawa naman ang inang kalikasan. Pinausukan na naman kagabi ng sobra-sobra, di po ba? Ang tigas naman itong kamuting kahoy na to.
Kasi nga kahoy.
Oo nga. Sorry naman, nakalimutan ko. Kahoy nga pala. Ayan, mga kaibigan, oh. Yan ang resulta kapag pinuputol ang kamuting kahoy na hindi pa ilalaga. Dapat hindi pinuputol kasi, oh, gaya niyan, oh. Pag pinutol na, eh, talaga namang masisira siya. Masarap po ito na ano, kainin. I-dip lang ng konti sa asukal. Nung araw, nung mga bata pa kami, sinasabawan namin ito ng ano, gata. Tapos konting asin.
Ang mahal po kasi ng gata ngayon. Grabe po ang gata ngayon. Pangalawa, wala pang mabili ngayong umaga kasi nga New Year. Sarado ang mga talipapa. Kumakain ba kayo nito, mga kaibigan? Baka hindi kayo kumakain nito. Ako po, sanay po ako dito kasi nung mga bata pa po kami, wala pa tayong mabibiling mga Jollibee. Alam niyo po, di ba, nung araw sa aming isla eh, wala ngang kuryente, wala ngang tubig, walang gripo, ang layo-layo pa ng iigiban. So, ang merienda palagi ay kung hindi kamuting gapang, ito ang ano, kamuting kahoy. Ito rin yung madalas na baon namin sa school nung araw. Pag recess, ay nako, maglalatagan kami doon sa puno ng akasya. Halos karamihan ng mga bata ng araw ang baon, nilagang balinghoy. Napakapalad ng mga bata ngayon kasi iba-iba na yung kanilang baon. Kadalasan, pera na yung baon nila at bibili na lang sila ng gusto nilang merienda. Nung araw po eh, kapag nakapagbaon ako ng 5, yung 5 centavos, ay, mapalad na po yung mga bata noon kapag may 5 centavos. Nakakabili na ng candy. Bata pa to eh. Kamusta po ang inyong New Year, mga kaibigan? Siguro ang daming handa, ano, na natitira. Kami man po ay napakadaming pagkain doon sa ref. Ngayong umaga, kumain na uli. Meron pa rin natira kaya lalo na po yung mga matatamis. Ako po kagabi, kumain lang po akong konting buko salad. Kunti lang talaga. Dahil kalaban ng buhay ko yung mga ingredients na yan. Masarap po itong kamuting kahoy na to.
Kaya lang, syempre, pag hindi ka sanay kumain ng ganitong pagkain, hindi ito masarap para sa hindi sanay, di po ba? Doon lang sa sanay. Mga anak ko po eh, sinanay ko po rin sila sa mga ganitong pagkain. Kailangan matikman nila yung mga kinakain ng nanay nila para maintindihan nila kung ano yung lasa. Para hindi sila nagtatanong, "Uy, anong lasa ng kamuting kahoy?" Mga ganyan-ganyan. Kaya ako, ng mga bata pa sila, pag naglalaga ako ng kamuting kahoy, talagang pinapakain ko sila. Tapos, sabi ko, masarap yan i-dip sa ano, sa asukal. O di, matigas, mga kaibigan. Oh. Meron kasing kamuting kahoy na payat pero matigas.
Kasi nga kahoy.
<laughs> Kasi nga daw kahoy, sabi ni Bunso. Pero pag yung bata pa siya, yung mga mas maliit dito, yung bagong ano pa lang talaga,
Halaman lang ba?
Pag nilaga mo, matamis-tamis yun. Kagabi, habang nagpuputukan, ay nako, sa dami ng mga fireworks na grabe.
Gawa ng kulitis.
Ang gaganda, pero yun nga, ako ang nanghihinayang sa pera, mga kaibigan, kasi, di ba, trabahong malupit na naman ang gagawin ngayong 2025. Tapos, maglalaan ng libo-libong pera para lang makabili ng paputok, para lang masiyahan ang sarili, di po ba? Pero, sabihin natin, oo, pwede naman doon sa maraming pera, pero yung wala talagang gaanong maraming pera, pero may inilaan talaga sa paputok, di ba? Pagpasok ng year 2025, medyo marami na namang sitwasyon na mahirap. Ano po, andyan na yung bills, andyan na uli yung normal na buhay. <clears throat> Eh, yung pinambili ng paputok, kung yun ay itinabi na, o di pwede na magamit sa pangailangan ng pamilya. Ako kasi, mga kaibigan, practical na talaga ang design ng buhay ko. Kasi dumaan na po ako sa ganyan nung araw eh. Kaya sinasabi ko na na, ay sayang. Ang isang bagay kasi kapag naranasan mo na at na-realize mong hindi pala maganda, nandoon na yung panghihinayang natin.
Kaya ngayong 2025, kailangan nating ayusin yung mga mali na patakaran ng buhay nung nakaraang taon. May panahon pa para ayusin, itama. At siyempre, hihingi tayo ng gabay sa ating Panginoon kasi hindi naman natin magagawa yan na tayo lang. Kailangan pa rin natin ang gabay ng ating Panginoon. Dahil ang Diyos lang naman ang nagbibigay sa atin ng lakas na maging matibay ang ating determinasyon, di ba? Kaya ngayong bagong taon, check po natin yung mga nagdaan ng mga sitwasyon na bakit naging mahirap doon sa sitwasyon na yun, bakit hindi umobra, bakit bigo, bakit failure. So, i-check po natin mabuti para pag sinimulan natin uli sa iba na mga design, eh, hindi tayo maging failure. Lalo na, lagi nating ibigay sa Panginoon yung pinakaunang bahagi ng ating mga desisyon, mga plano sa buhay. Kasi kung tayo lang ang magdidesisyon at magpaplano, mukhang bigo po tayo. So, kailangan talagang ibigay sa Diyos lahat, ipagkatiwala at ipanalangin siyempre. At hintayin natin yung tugon ng ating Panginoon kung okay ba o hindi, di po ba? At salamat sa Panginoon dahil ngayong araw ay New Year na uli. Simula na naman ng panibagong buhay natin. At salamat sa Panginoon dahil ang Diyos naman talaga ang laging author ng buhay natin. So kapag siya ang author, tayo po yung mga kasama sa kwento. Ganapan po natin o gampanan natin ng maayos yung ating mga papel. Di ba? Higit sa lahat, yung papel natin bilang mga anak ng Diyos. Kasi kung gagampanan lang po natin yung papel natin na tayo lang, ang gusto lang natin, failure po yun. Pero kapag ang author natin, ang director natin, ang producer natin ay ang Diyos, tayo lang po yung mga gaganap, eh, okay po yun. Pag ano po sinabi ng Panginoon sa atin, yun po ang ating gawin. Upang sa ganon, hindi po magkamali. O baga, kumbaga, wala nang take 2 o take 3 pa. Kumbaga, dire-diretso lang. Kasi minsan, kapag may take 2, take 3, take 4, nakakapagod po yun eh. Pero doon pa lang sa take 1, dahil handa ka na alam mo kung ano yung gagampanan mo, maganda po yun. Kasi ang Diyos po eh, siya po yung ating gabay, siya po yung ating patnubay sa ating mga buhay. Sabi ko nga kagabi habang ako ay nananalangin, sabi ko, Lord, salamat kasi yung buong isang taon ay naranasan namin ang iyong pag-iingat, ang iyong biyaya, yung mga himala ba, ano, mga kaibigan? Yung himala ng ating Diyos na salamat sa Panginoon kasi ngayong umaga, nagising po tayo ng ligtas. Ngayong umaga, nalasahan natin yung mga pagkain natin. At ngayong umaga, nagagawa po natin yung mga bagay na nais natin gawin. So, himala po ng Panginoon na ngayong umaga ay nagising na naman tayo. At binigyan na naman ulit ni Lord ng kalakasan, ng pag-asa. At huwag po tayong bumitaw sa ating pananampalataya sa Diyos kasi yan po ang ano, pinaka connection natin, pinaka wifi ng ating buhay. Yung connection natin sa Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Kaya mahalaga po talaga yung salita ng Diyos at yung ating communication sa Panginoon sa pamamagitan ng panalangin. Kasi kung wala po tayong panalangin, wala po tayong maipapaabot sa Diyos. Hindi natin maipapaabot sa Diyos yung nais natin sabihin sa Kanya. Kaya kailangan po talaga natin ang panalangin kasi yan po ang communication natin. Sa bawat araw ng pakikipag-usap natin sa Panginoon, yan yung naglalapit ng ating puso sa Diyos. Di po ba? Ang dalawang tao dito sa lupa o dito sa mundo na laging nag-uusap, nagkakaroon ng Closeness, nagiging malapit sa isa't isa, di po ba? So, ganun din po, higit sa lahat sa ating Panginoon. Kapag lagi po tayong nakikipag-usap sa Diyos, mapapalapit din po ang puso natin sa Panginoon at higit sa lahat, ilalapit din ng Diyos ang kanyang puso sa atin. Kaya mga kaibigan, ngayong year 2025, nawa po ay simulan natin sa pagsunod sa tuntunin o salita ng Diyos ang ating mga buhay. Kung noong nakaraang taon man ay failure tayo sa maraming bagay, ngayon po sikapin natin na makasunod sa tuntunin ng Panginoon kasi sabi nga ng Diyos sa mga Israelita habang sila ay naglalakbay patungo sa lupang ipinangako ng Diyos sa kanila, sumunod lang kayo at huwag kayong susuway. Huwag kayong sumamba sa mga Diyos-Diyosan upang ang aking pagpapala ay manatili sa inyo. O di po ba? Napakasimple lang yun ang ating titignan. Kapag sanay na tayong sumunod sa Panginoon, eh, hindi na po yun mahirap gawin. Kaya mga kaibigan, yun lang po ang message ng Panginoon sa umagang ito, na ito pong bagong taon na muling ipinagkaloob ng Diyos sa buhay natin lahat, ay wala pong ibang mensahe ang Panginoon, kundi ang sumunod lang po tayo sa kanyang mga tuntunin o sa kanyang salita. Alam niyo po, ang mga Israelita ay may pinatay ang Panginoon sa mga Israelita. Alala niyo po yung binabasa ko na Bible reading natin. Si Akan ay sumunod, ay hindi sumunod, sumuway sa instruction ng Panginoon na lahat ng mga bagay na makukuha sa Jericho, ito ay susunugin na handog para kay Yahweh. Pero si Akan ay nanghinayang doon sa ginto, doon sa mga bagay na nagkaroon siya ng pagka-interesado. Kaya nung sinalakay ng mga Israelita ang mga taga-Hai, bayan ng Hai, napakaliit na bayan, ay Natalo po ang mga Israelita. Bakit? Kasi may ginawang kasalanan ang isang mandirigma ni Yahweh sa pamamagitan ni Akan, lahi ng mga Israelita. Kaya ang nangyari po kay Akan, nang sumuway siya sa Panginoon, ninakawan niya pa. Siya po ay binato hanggang sa mamatay kasama ng kanyang pamilya at sinunog, tinapon sila sa apoy kasama ng kanyang mga pamilya at ng mga ari-arian nila, mga hayop. Yan po yung resulta ng pagsuway ng mga Israelita sa Panginoon na bagamat sila ay pinili ng Diyos, minahal ng Diyos, pero kapag sila ay sumuway, may parusa. At hindi lamang simpleng parusa, kamatayan talaga. Kaya yun, sa pamamagitan ng mga nangyari sa Israelita, nagkakaroon po tayo ng kaisipan na ay, sana hindi rin tayo sumuway. Ano po? Dahil ang Diyos talaga ay hindi po siya, tawag dito, hindi niya ikakatuwa ang paggawa ng masama ng tao. Kundi sa bawat kamalian ay may disiplina talaga. Kasi hindi lang natin siya Diyos, siya yung ating tatay sa langit. Kaya gano'n na lang mga kaibigan. Ngayong 2025, salamat sa Diyos. Dahil andito pa tayo lahat, nawa ay pagsumikapan natin na masunod ang mga tuntunin ng Panginoon. Upang sa ganon, yung biyaya ng Diyos ay hindi po maputol. Ano po. Kaya nung naibalik yung mga bagay na ninakaw ni Akan, ay natalo ulit natalo naman ng Israelita ang mga tagahay at talagang pinapatay. Inuutos talaga ni Yahweh na patayin lahat ng mga tao na kanilang dinidigma, talagang kailangang patayin, sabi ng Panginoon. At ang Diyos mismo ang gumagawa nun kapag hindi na kinaya ng mga Israelita. Kaya ayan, sa buhay man natin, ang Diyos po ang lalaban para sa atin, para magtagumpay tayo. Siya yung lumalaban sa lahat ng mga pagsubok ng buhay natin upang tayo po ay manalo. Yan mga kaibigan, maraming salamat po uli sa inyong lahat. Pagpalain po tayo lahat ng ating Panginoon. Ayan, ilalaga ko na po itong balinghoy namin. At masarap po ito mga kaibigan. Tsaka dala po ito ng aking mga pinsan, kaya mahalaga po ito talaga.
Isa pong dalangin ng aking puso na sa lahat po ng aking mga subscribers ay patuloy nating maranasan lahat ang biyaya ng Diyos, ang pag-iingat ng Diyos, ang pag-ibig ng Diyos, ang gabay at patnubay ng ating Diyos. At dalangin ko din na huwag tayong humiwalay sa Panginoon. Magpatuloy tayo sa pagbabasa at pakikinig ng salita ng Diyos upang sa ganon ang pagpapala ng ating Panginoon ay magpatuloy na makamtan ng bawat isa sa atin sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Yan po lagi ang aking dalangin, mga kaibigan, at higit sa lahat nawa ay dumating yung panahon na hindi man tayo magkita-kita dito sa mundo, magkita-kita tayong lahat sa kaharian ng Panginoon doon sa panahon na kanyang itinakda. Ano po? So, maging handa lang po tayo palagi at huwag po nating katamaran ang pagbabasa at pakikinig ng salita ng ating Panginoon. Amen.